Luke ten thirty-five a. And on the morrow when he departed, he took out two pence, and gave them unto the host, and said unto him, Take care of him. Luke ten thirty-five a.
Luke ten thirty-five. And on the morrow, when he departed, he took out two pence, and gave them to the host, and said unto him, Take care of him. Luke ten thirty-five.
Luke ten thirty-five. And on the morrow, when he departed, he took out, he took out the two pence and gave them to the host, and, and said unto them, and said unto him, Take care of him. Luke ten thirty-five a.
And on the, the morrow, when he de- departed, he took out two pence, and, and gave them to the host, and said unto him, Take care of him.
Luke ten,
Luke ten, verse thirty-five.
thirty-five.
fourteen, verse six.
Fourteen,
At sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang
At sinabi sa kanya Jesus, ako buhay. Buhay.
John fourteen, verse six.
John fourteen, verse six.
At sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan,
Sinabi sa kanya ang katotohanan, At ang buhay.
at ang buhay. John fourteen, verse six.
John fourteen, verse six.
At sinabi, at sinabi sa kanya ni Jesus,
Sabi ni Jesus,
Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay.
At ang buhay.
John fourteen, verse six.
John fourteen, verse six.
At sinabi sa kanya ni Jesus,
At sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang daan,
Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay.
ang katotohanan, At ang buhay.
John fourteen, verse six.
John fourteen verse six.
At sinabi sa kanya ni Jesus, Ako
Kanya ni Jesus, Ako ang daan, at ang katotohanan at ang buhay.
ang katotohanan,
John, John fourteen verse sixteen.
fourteen. At sinabi sa kanya ni Jesus,
At sinabi sa kanya ni Jesus, ang daan, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay.
Ako ang katotohanan, at ang buhay. John fourteen verse six.
John fourteen verse six.
At sinabi ni Jesus,
At sinabi ni Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay.
Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. John fourteen verse six.
John fourteen verse six.
At sinabi sa kanya ni Jesus,
At sinabi ni Jesus,
Ako ang daan,
Ako ang daan,
ang katotohanan,
ang katotohanan, at ang buhay.
at ang buhay.
fourteen verse six.
Verse Sinabi niya, Ako ang daan at ang katotohanan at ang sinuman ay di makakaparoon sa
Sinabi ni Jesus, daan, sino man hindi makakaroon sa
Ama, kundi
Pamamagitan
Ko.
John fourteen verse six. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay.
ang buhay.
Sino man ay hindi mapaparoon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko.
kundi
John fourteen verse
six. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang daan at katotohanan
ang at ang buhay.
Sino man, sino man ay hindi makakaparoon
Sino man sa Ama, kundi pamamagitan ko.
sa John
John fourteen verse six.
Sinabi sa kanya
ni Jesus, Ako ang daan at ang katotohanan at buhay.
Sino man ay di Ama, sa Ama, kundi sa
makaparoon pamamagitan ko.
John fourteen verse six. Sinabi sa kanya
Ni Jesus, Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay.
At
Sino man ang hindi makapaparoon sa Ama, kundi sa, sa pamamagitan ko.
hindi
Matthew verse fifteen, twenty-eight.
twenty-eight. O, o babae,
Baba o babae, malaka,
malaki, malaki, malaki,
ha? Malaki
ang
ang pananampalataya mo
pananampalataya
mangyari
mangyari sa iyo na, na iyon
sa iyo ayon sa
na iyo sa
ibig
ibig mo.
Ah.
Matthew fifteen twenty-eight. O babae, malaki ang pananampalataya mo. Iyo
Mangyari
Maduya natin yan.
sa iyo
sa iyo ayon sa ibig mo.
ayon
fifteen verse twenty-eight. O babae, malaki pananampalataya mo, mangyari sa iyo ayon sa ibig mo.
Matthew fifteen verse twenty-eight. O babae, malaki ang pananampalataya mo. Mangyari sa iyo ayon sa ibig mo.
Matthew fifteen verse twenty-eight. O babae, malaki ang pananampalataya mo. Mangyari sa iyo ayon sa ibig mo.
Very good.
Genesis fifteen verse six. At sumampalataya siya sa Panginoon, at ito'y ibinilang na katuwiran sa kanya.
Genesis fifteen verse six. At sumampalataya siya sa Panginoon, at ito'y ibinilang na katuwiran sa kanya. fifteen verse six. At sumampalataya siya sa Panginoon, at ito'y ibinilang na katuwiran sa kanya.